What's up guys? Good morning po sa inyong lahat. Ngayong araw ay pupunta tayo ulit sa Phase 5 Block 14 para tingnan natin kung ano yung update. Okay, so ngayong umaga makulimlim ang panahon, parang uulan. So tingnan natin kung anong update na po doon sa Block 14. So dito sa Phase 8, ayan yung building na ginagawa. Ayan, medyo nagkakaroon na ng mukha. Ayan, dito sa Phase 8, ganito pa rin. Kasalukuyan pa rin nilang ginagawa yung Phase 8. Dire-diretso. Ngayon ay linggo, so wala ngayong gumagawa dahil linggo. So day off ng mga trabahador o ng mga nagko-construct sa mga unit. So tingnan natin sa Block 14, doon sa kabilang bahagi ng Block 14, kung ano na ba ang status ng mga unit doon, kung ano nang itsura. Yung last na nag-update ako doon, ang itsura pa lang ng Block 14 doon sa kabilang side ay tinatayo pa lang yung mga unit. So ngayon tingnan natin kung ano na ang itsura, kung napinturahan na ba, kung may mga ayos na bang unit, kung ano nang itsura. Okay, so ito yung unang part ng Block 14 na ayos na from 1 to 21 or 20 yan. May mga nakalipat na rin pong mga owner dito. Nakapa-extend na rin sila, nakapaglagay ng bakod. So, ayan. Okay, so dito sa kabilang side, ayan. Kung makikita nyo, sarado pa rin. So, hindi pa rin ako makakapunta doon sa pinaka loob. Pero ayan po, hanggang dito po sa dulo ay ayos na. May mga nakatayo ng unit at meron mga napinturahan na. So, yan po ay Block 14. Yung kadugtong po ng Block 14, 1, 2.
20. Okay, ayan po. Kung may mga unit po kayo dito, ayan po ang update ngayon dito. So, bawal po pumasok dito pero dahil wala naman nakabantay na guard, so diniretso ko na. So, yun. Yung pasaway tayo ngayong araw. <laughs> Ayan po ang update. Dito po yung Block 14 from 21 to 45 yata, hindi ako sure. Pero ayan po, makikita nyo may mga pintura na po pero ongoing pa rin po yung paggawa nila. So ayan. Kung may mga unit po kayo dito, pwede po kayo mag-email or mag-send ng message sa ProFriends kay Micara sa admin. At tanungin nyo po kung ilang percent na po ang inyong mga unit. So ayan lang po. Ayan lang po muna ang update natin sa Micara Estate Phase 5 Block 14. Okay. So kung nakabot po kayo dito sa end ng ating video, paki-like lang po ang ating video. And comment din po kayo kung may unit po kayo dito. And titingnan natin yan sa mga susunod nating mga video kung mabibidyohan natin or may iba-vlog natin. So, ayun lang guys. Pauwi na ako sa amin sa bahay. So, bye po muna and ingat po tayo palagi. God bless po.